Hello mga kumarites, magandang araw. Tara at samahan nyo na naman ako na magkabit ng floor mat dito sa bahay nila nanay. Tanghali na nga pala nung tinawagan ako ni tatay at sabi niya nga sa akin tumulong nga daw ako na magkabit ng linoleum dahil nakabili na sila. Lilipat na rin kasi dito sila nanay mga kumarites at pinatigil na nga ni tatay yung gumagawa dahil wala na ring budget. Nakapaglagay naman ng skim coat dun sa loob tapos dito naman sa labas ay eto lang harapan yung nalagyan. Hindi pare-parehas ng design yung nabili na floor mat nila nanay mga kumarites pero yung dalawang rolyo naman ay magkamukha. Sa Sibol na nga lang din kasi sila bumili mga kumarites at hindi na nga lumayo sa bayan. Bago pa man kami makapagkabit ng floor mat ay eto nagsisimula na ngang umulan at okay lang naman yon para naman lumamig. Bali kulang apat na rolyo nga pala ng linoleum yung binili nila nanay mga kumarites dahil yun nga yung tansya nila na magagamit dito sa bahay. Eto at pinagtulungan na nga namin ni kuya na walisin itong loob ng kwarto mga kumarites dahil sabi ko nga dito kami magsisimula muna. Walis tingting na nga rin pala yung ginamit ko para yung mga gilid ay matanggal ko yung mga dumi. Nung matapos nga kami sa may kwarto, eto at tinulungan nga ako ng mga pamangking ko na magbuhat nitong linoleum. Bali yung kulay green nga daw yung ilalagay sa may kwarto at yun nga yung hindi buong isang rolyo. Habang tumatagal, eto at palakas naman ang palakas itong ulan mga kumarites na meron pang kasamang kulog at kidlat. Hindi naman umaangge dito sa may kwarto mga kumarites pero sinara na din naming magtita itong bintana. Sobrang lakas na nga ng ulan ng mga oras na yan pero eto si Miko at patuloy pa nga rin sa pangungulit. Hindi ko alam na ganito na pala yung ginagawa niya mga kumarites at nung nag-edit na nga lang ako tsaka ko nakita. Tingnan nyo naman at sobrang happy nga ng bunso ko mga kumarites at palagi niya nga sa akin sinasabi na kapag natapos nga daw gawin yung bahay ng lolo niya ay dito na siya titira. Anyway, eto at binuhat na nga rin pala namin itong pamangking ko itong green na linoleum dito sa may kwarto. Napakasimple nga lang ng design nito mga kumarites pero napakalamig niya sa mata. Ganitong ganito nga din yung design nung nasa kwarto namin mga kumarites pero kulay blue naman yun. Tatlong barako yung katulong kong nagkakabit ng floor mat mga kumarites kaya naman eto at nagkakagulo talaga kami dito sa may loob. Lalo na nga si Miko na tuwing may mailalatag kaming floor mat eh tuwan-tuwa na. Pero kahit magugulo nga yung kasama ko dito ay buti na lang din meron akong nakakatulong. Hindi naman din ako masyadong naiirita sa ingay nila mga kumarites dahil kalakasan nga ng ulan yan kaya hindi ko sila masyadong nadidinig. Sa wakas nga nakatapos kami dito sa may kabilang kwarto kaya eto at tumulong na nga rin si Miko na buhatin itong linoleum. Iba din talaga yung nagagawa ng floor mat mga kumarites dahil kapag natapos mo ang lagyan ay malaki yung ginaganda. Pero mas maganda kung tiles na kaya lang hindi naman din biro yung magagastos kaya kailangan munang mag-ipon. Dito nga lang sa pagpapatayo ng bahay na to ay medyo malaki talaga yung nagastos nila nanay mga kumarites at nakataas nga to ng ilang hakbang. Hayaan nyo at gagawan ko nga to ng bukod na video mula sa luma naming bahay hanggang sa matapos to. Nung makatapos naman kami magkabit ng floor mat dun sa dalawang kwarto ay nagwalis na nga rin ako dito sa may teres. Bali yung mga nawalis ko nga palang dumi sa loob ay nailabas ko na rin dito. Huminto na nga rin yung malakas na ulan mga kumarites at dito naman sa may sala, bali si tatay at si kuya nga pala yung katulong ko na maglalagay. Medyo mabigat din kasi talaga yung isang buong rolyo mga kumarites kaya kailangan meron talagang mga katulong. Yung mga linya nga pala ng kuryente dito sa loob ng bahay mga kumarites ay ginawa ni tatay ng pansamantagal na pindutan at saksakan para may magamit. Medyo natagalan nga Lang kami sa pagkakabit ng floor mat dito sa may sala at sa kusina, mga kumarites. Pero dito naman sa may terrace ay meron na kaming mga katulong pa. Dumating na din kasi yung hipag ko tsaka yung kapatid niya, mga kumarites, kaya sila na yung nagpatuloy dito sa may terrace. Bumili na nga din pala sila ng double-sided tape, mga kumarites, at didikit nga nila dito sa may floor mat para hindi nag-angat-angat. Hindi naman naubos lahat ng linoleum, mga kumarites. Bali yung dalawang rolyo nga pala na magkamukha ay kasya mula dito sa may terrace hanggang sa kusina. Eto at may mag-asawa pa nga nagtatalo kung paano nga ba yung pagkakabit na gagawin nila dito sa may hagdan. Kinabukasan na nga ako nakabalik dito kila nanay, mga kumarites, at eto na nga yung itsura ng linoleum na kinabit at nakapaglipat na nga rin sila nanay ng gamit. So ayun lang naman, thank you for watching, mga kumarites, at God bless sa ating lahat.